Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Hindi na bago sa bawat bagong presidenteng maupo ang susubukang amendahan ang 1987 Constitution. Pero walang sinuman sa kanila ang naging matagumpay dahil sa inuulan ito ng batikos hindi lang ng kapwa nila mga politiko, kundi ng mga tao mismo na ayaw bigyan ng kapangyarihan ng mga politiko para kumapit sa kanilang posisyon at kapangyarihan sa napakatagal na panahon. Ngayon ay eto na naman tayo sa plano ng mga politiko na amendahan ang konstitusyon at ang paraan nila para magawa ito ay ang tinatawag nilang People's Initiative o PI, kung saan ay kumakalap sila ng pirma ng mga tao para maabot ang required na bilang at maipasa na ang kanilang gusto. Umalma ang marami dito kasama na ang ilang politiko na hindi pabor sa hakbang ito. Makikita sa nangyayari na ito na talagang hindi nagkakaintindihan ang dating magkaalyado at magpinsan na si Senador Imee Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ito ang mga banat ni Senador Imee sa kanyang pinsan na siya umano ang talagang may pakana sa hakbang na ito.
Definitely, yung opisina niya ang nag-alok ng 20 million kada distrito. Definitely, nanggaling sa kanila yung very attenuated timeline. Ang press release na tapos na. Ibig sabihin, hindi si Speaker sumusunod sa Pangulo. Walang kwentang kausap ang hindi tapat. Is the entire government running rogue? The Congress is defying the agreement with the Senate that was forged in the presence of the President.
Hindi inaamin ni House Speaker Martin Romualdez ang akusasyong ito. Bagkus, sinasabi nitong puro kamaritisan lang ang mga paratang sa kanya.
Siguro, kausapin mo na lang siya. Nagmamarites siguro, nakikinig sa mga marites. I'd like her to prove it and she has the proper means and the ways she can go to whatever court or agency, the COMELEC. Let her prove it. Kasi maraming marites nang lumalabas yan sa Senate.
Pero ayon naman sa senador na si Joel Villanueva, malakas ang kanyang ebidensyang hawak na magdidiin sa Kongreso na sila talaga ang may pakana sa PI na ito.
90% ng complainants itinuturo ang mga staff ng congressman. Si Mayor mismo nagsalita na ito yung pakiusap ni congressman. Even a congressman is pointing his leader. Kung gusto niyong maglabasan tayo at ayaw niyo talagang aminin.
Nakakainsulto ba umano ang liham ni House Speaker Martin Romualdez kay Senate President Migz Zubiri dahil sinasabi nito na kapag ang Senado raw ang gagawa ng hakbang sa isang People's Initiative ay susuportahan rin daw ito ng Kongreso.
Nakakadiri at nakakasalukasok at nakakainsulto ba na kaliwain ka ng asawa mo? And then sasabihin sa'yo ulit, o para we make amends, mangaliwa ka na din.
Klarong nagkakaroon ng banggaan ng Senado at Kongreso dahil sa plano na ito. Ito ang banat ni House Speaker Martin Romualdez sa lahat ng 24 na mga senador.
Just 24 of you, get your act together. Focus. Okay? Focus on your work. All right? And stop hitting on Congress. And maintain parliamentary courtesy. Lest 300 congressmen start picking on, well, the delays that you have caused the nation in legislation. Okay? Tutukan na nila yung trabaho nila. Parating inaano tayo porket tapos na yung trabaho natin eh. Kadugay. <laughs> Wala kayong pakialam sa PI. Yung PI, trabaho na yan ng taong bayan. Yung mga congressman at yung mga senador, trabahuin natin yung legislation.
Kung may plano nga talagang tumakbo sa pagkapangulo itong si House Speaker Martin Romualdez, ay tila hindi nakakatulong sa kanyang imahe ang nangyayari ngayon dahil ang pag-amyenda sa konstitusyon ay palaging hindi maganda sa pananaw ng mga tao. Kahit pa na sinasabi ni Romualdez na para lamang sa economic provisions ang babaguhin sa konstitusyon, pero hindi naniniwala ang ilang mga politiko dito. Malaking problema ito dahil Senado at Kongreso ang nagbabangayan imbes na magtulungan para sa ikakabuti ng bayan. Ang tanong, bakit nananatiling tahimik pa rin ang presidente at kagaya ng nakaugalian na niya ay deadma lang palagi sa mga issue? Samantala, ito ang masasabi ni House Speaker sa kung bakit nanamlay ang dating magandang relasyon nila ni Vice Presidente Sara Duterte.
As my Vice President, as my Secretary of Education, she has my full support. I don't know what I have said or done to attack her. Please identify those actuations, if any. Kung nakikinig siya sa mga marites or kung kaninong senadora dyan, that's up to her. But miski paano, may pinagsamahan din dati. Sa totoo lang po, namimiss ko siya kasi dati parati kami magkasama.
Ikaw, sa tingin mo ba'y may magagawa sana si PBBM para maayos ang gulong ito?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.